Kaya masarap mag-alaga ng mga kalapati dahil may mga bagay na minsan mahirap intindihin. Nasusurprise tayo, naguguluhan tayo. Ngayon sa video na to, sisipatin natin yung isa sa mga nagbibigay sa akin ng sakit ng ulo ngayon.
Ito nga pala, si Baki. At ito naman, si Osang. At ang naging anak ng dalawang ibon na to ay si Red Wine. Anyways, si Baki po ay isa siyang solid color na red checker. Ibig sabihin po nun ay wala siyang modifier. So isa lamang siyang ash red color na merong T-check pattern. Si Osang naman ay isang blue dilute na checker. Meron siyang modifier, dilute genes. At nung pinagsama ko yan, ang pinaka nakakapagtaka, paanong lumabas ng ganito si Red Wine? Makikita natin si Red Wine, boom! Ayan si Red Wine, no? So si Red Wine guys, isa tong recessive red. Tapos meron siyang pamumuti. Ang dami niyang pamumuti, no? Ang kanyang tatay ay ito, ganito kulay si Baki. Nanay niya, ganito kay Osang. Tapos ganyan yung kinalabasan, si Red Wine. Possible na carrier ng recessive red gene, etong sila Baki. At saka si Osang, di ko alam kung sino sa kanila. Basta na-express ito ni Red Wine sa kanya. Tapos yung may mga pamumuti siya na hindi natin maintindihan. Posibleng meron siyang pie genes or meron siyang mottled genes o grizzle. Pero ang grizzle gene guys, dominant genes ito na nag-a-alter ng kulay ng balahibo na nagpapaputi. Ganon din yung pied. Dominant din yon. Ang ibig sabihin ng dominant genes guys ay kahit isang kopya lang ang karga ng ating ibon ay i-express niya kaagad yon. Dahil hindi niya kailangan ng maraming kopya. Isang kopya lang ng genes, lalabas kaagad. So, kaya ang hinala natin dito kay Red Wine, isa siyang recessive red na unrefined. Ibig sabihin nun guys ay hindi siya high grade na recessive red. Kasi ganito yung itsura ng recessive red guys. Oh, tingnan nyo no. Boom! Diba no? Ganyan si Wakanda. Pula lahat no? Ganyan yung recessive red na refined. Ibig sabihin yun, high grade yung ganyan na klase ng recessive red. So, high grade yung genes no? Kasi na-express niya simula ulo hanggang kuko. Yun, hanggang buntot. No? So balik na tayo dito kay Red Wine. So si Red Wine guys ay makikita natin na ganyan. So recessive red pa rin siya. Ang hinala ko talaga ay hindi siya high grade na recessive red, no? So okay, move on tayo sa susunod na clip. Ito naman si Bongbong. Pagkatapos, ito si Alice. Ang naging anak nila ay si Hook. Si Hook guys ay isa siyang blue checker. Si Bongbong, blue checker. Ito si Bongbong. Pong. Ito yung tatay, no? Tapos ito yung nanay, si Alice. Blue siya. Pareha silang blue checker, no? Ang kinalabasan nila, itong si Hook.
Blue checker din. Papunta na tayo sa exciting part, no? Siyempre, pareha solid color. Solid din yung nilabas. Ibig sabihin guys ng solid color, no, ay walang modifier. Ibig sabihin, wild type lang talaga yung kulay niya. Ganyan, malinis na checker. Okay, eto na, papunta na tayo sa exciting part. Pinagpares ko si Red Wine at si Hook. Madami ito naging anak eh. Ang naging anak niya, mga normal naman, mga velvets, mga kung ano-ano. Pero meron silang naging anak na napakabangis, no? <laughs> Okay, move on tayo sa mga naging anak nila. Okay, random shoutout muna tayo, no? Shoutout nga pala kay Princess of Moon, kay Gwen Paraiso, Raymar Salvador, kay Manuel Armendi, Foxy Place 156, kay Onaj Arolak, ang hirap basahin nun ah. At saka kay Kuya Gaming, no? So maraming salamat guys sa pagsubaybay ninyo sa ating mga videos, no? Ayun, <laughs> balik na tayo. Ito na ang pinaka pinagtataka ko kung paano lumabas itong ibon na to. Ayan, so makikita nyo guys, dalawa yan, no? Pareho silang grizzle. Tapos yung isa kulay puti, no? Parang maputi, pero actually ano yan? Dilaw yan na grizzle. Kung makikita niyo sa ulo, mayroong mga dilaw-dilaw na parang brush, no? Ang iba ang tinatawag nila dyan, splash. No? Ang splash kasi pied yun, no? Tapos dito sa atin, ang mga pied at saka yung grizzle pag pinagsama, tinatawag na splash dito sa atin, ha. Splash talaga, pied lang talaga yun dapat. Kasi para sinaboy lang yun ng pintura, eh. Pang, ganyan. Tapos pinakasabog-sabog, no? Tinatawag sa atin na splash dito sa Pilipinas. Yun yung practice ng maraming fancier, no? Splash. O, eto guys, no? Hindi to splash, no? Kung makikita nyo, wala tong pied jeans, eh. Pagkatapos guys, yung kapatid niya naman, ito, velvet ito na grizzle. Ang ganda, no, ng pagkaka-grizzle niya. Punta muna tayo dito sa dilaw. Ito yung tatay niya, no? So makikita nyo, solid color yan. Carrier yan ng dilute. Okay, move on na tayo sa susunod, no? Yung anak niya na barako. Bah! Ito, yung anak na barako, ang malupit. Grizzle na, obviously, no? Ang nanay nila ay si Red Wine. Ayan, no? Makikita ninyo si Red Wine, sabog-sabog yung kulay niya na may mga pamumuti. Hindi ko naman na-confirm yan kasi nga, hindi grizzle yung ano, eh, walang grizzle sa magulang niya, wala rin pied sa magulang niya. Parang nakakapagtaka kung paano ito lumabas, no? Si Red Wine. Tapos ngayon, dahil nga sa mga naging anak niya, itong mga naging anak, no? Grizzle parehas. Confirm na natin si Red Wine ay isa siyang grizzle na recessive red. Okay, balik tayo sa anak. So, ito ang pinagtataka ko guys. Paanong nagkaroon ng grizzle na dahil ito yung pinakamagulang nila, no? Si Baki tsaka si Osang, tapos si Bongbong at tsaka si Alice. So sa kanilang apat, walang pied, wala ring grizzle. Tapos, bang! Ito na yung pinakaapo nila. Ang apo nila, may lumabas na grizzle. May lumabas din, recessive yellow. Ang recessive yellow, maiintindihan natin kasi recessive gene yun. Ang grizzle kasi, dominant genes. Ang pied, dominant genes. Yan yung isa sa mga mystery na hindi ko maintindihan. Kung bakit nagkaroon ng Grizzle. So marami magsasabi dyan, throwback yan, throwback. Ang mga nagto-throwback lang po na genes ay recessive genes. Ang mga dominant genes, hindi yan nagto-throwback. Pagka hindi yan na-express ng ibon ang dominant gene, ibig sabihin hindi niya karga. Hindi kagaya sa mga recessive genes, pag hindi niya na-express, posibleng karga niya, pero hindi niya na-express dahil kulang sa kopya or natatapalan ng mas dominant na genes. No? So anyways, ngayon lang din ako naka-encounter ng ganito. Hindi ko alam kung meron na naka-encounter sa inyo ng ganyan, no? Para sa mga maalam dyan, pagdating sa mga dominant tsaka recessive genes, no? Ayun, pa ano na lang, no, sa comment section, no, para magkaroon tayo ng konting clarity about dito guys, no, kung paano lumabas yung ganito. Kasi ito talaga, hindi ko maintindihan kung bakit naglabas siya ng grizzle, no? Yun lang yung video na to, no? Sinabi ko lang sa inyo, yung isa sa mga naguguluhan ako kung paano nangyari. No? Anyways, ang lesson natin dyan para sa ganitong pangyayari guys, ay posible pa rin na meron pang mga hindi tayo nalalaman about sa mga kalapati na to na possible na makasurprise sa atin. No? So anyways, kung ano man yung inaalagaan mo, ay pagpatuloy mo at alagaan mo ng maigi dahil posibleng dyan magsisimula yung mga sorpresa para sa iyo, no, sa pag-aalaga mo. At nakaka-excite guys kapag ka merong mga ganito, parang regalo eh, parang gifts. So, nakakatuwa guys na merong ganitong lumabas. Sana ay maging maganda rin ang iyong mga pabuga sa mga kalapati mo. So hindi ko na papatagalin guys. Thank you so much, no. Pinakita ko lang sa inyo ang kalapati na nagbigay na naman sa akin ng sakit ng ulo, no. <laughs> Ako nga pala si Mastong at ito ang Wires TV. So kita-kits tayo sa susunod na video. Babush!